Sinuspinde na ng L T F R B ang operasyon ng Ceres Bus Liner, ang may-ari ng bus na nahulog sa bangin sa Antique.
Nasapul sa C C T V ang mabilis na takbo ng bus bago ang trahedya.
At live mula sa San Jose de Buenavista, Antique, nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, ano mga update sa mga biktima?
Bok Mase, umabot na sa labing pito ang nasawi matapos ngang mahulog ang bus sa bangin sa Hamtic, Antique. Pito sa mga pasaherong ito ay nasa critical pa rin ang kondisyon habang stable naman na yung apat, pero kasalukuyan pa rin nakakonfine dito sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Sa kuhang ito ng C C T V, kitang-kita ang mabilis na takbo ng Ceres bus na ito bandang alas kwatro trenta kahapon. Humaharurot ang bus kahit napaliko sa kurbada at pababang kalsada sa barangay Igbukagay sa Hamtic, Antique. Napansin nga ng mga estudyanteng ito ang mabilis na takbo ng bus hanggang sa nawalan ng kontrol ang bus at bumangga sa barrier bago mahulog sa bangin. Makikita sa drone video kung gaano kalalim ang bangin pinagbagsakan ng bus. Nasa anim na po hanggang pitumpung talampakan ng bangin o katumbas ng pitong palapag na gusali. Kaya naman nagmistulang pinitpit na lata ang bus. Sa tala ng Antique Provincial Government, umakyat na sa labimpito ang kumpirmadong nasawi kasama ang driver, konduktor at inspektor ng bus. Kasama ring nasawi ang isang misyonaryong Indian at Kenyan. Pito naman ang nasa kritikal na kondisyon habang may apat na bahagyang nasaktan. Sa dami ng mga nasawi, kinapos ang cadaver bags na dala ng mga rescuer. Ang mga nakaligtas, isinugod ng mga residente sa ospital. Kwento ng mga nakaligtas sa trahedya, masyadong mabilis ang pagpapatakbo ng driver ng bus na biyahe Culasi mula Iloilo City bago ito mawalan ng preno.
Mabilis daw talaga, he was honking his horn, parang warning everybody na danger, danger, parang nagpanic yung, yung driver eh. Nag, uh, nagbubusina ako, tapos ako parang telling everybody to brace for impact.
Ayon pa sa Antique L G U, accident-prone area ang pinangyarihan ng trahedya. Panawagan nila sa national government magtayo ng bagong daan o alternatibong ruta sa lugar.
If you remember that area in Egbukagay, that is dubbed as the killer curve, that was reported already to the Office of the Civil Defense. I called the attention of D P W H to rectify the engineering design of that road.
Tutulungan daw ng L G U ang mga biktima na magsampa ng kaso laban sa operator ng Ceres Bus Liner na Valcar Transit. Sinuspindi na ng L T F R B ang operasyon ng Ceres Bus Liner sa loob ng siyam na pung araw. Labing tatlong bus nila na biyaheng Iloilo Antique ang kasali sa suspensyon.
Bok Mase, nakausap ko nga yung asawa ng nasawing bus inspector at ayon sa kanya, hindi pa rin niya matanggap na wala na ang kanyang mister matapos nitong iligtas ang isa sa mga pasahero. Ayon sa kanya, niyakap daw ng kanyang mister ang isang survivor kaya siya yung napuruhan ng mahulog sa bangin ang bus. Narito ang kanyang panayam.
Marami po dumadaan sa Facebook ko. Hindi ko nga po alam kasi nung nalaman ko na lang po, patay na po siya. Sobrang sakit po. Pinanindigan niya po yung trabaho niya bilang line inspector. Hindi lang po para mag-checking, para po tumulong sa mga pasahero.
Nangako rin ng tulong pinansyal ang provincial government ng Antique para sa mga biktima at kaanak ng mga nasawi. Yan muna ang latest mula rito sa Antique. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.